Iyan, binuksan na ang daan dito sa bagong kalsada. Tapos na rin ang pa-ceremony. <laughs> Oh, tama ba?
Yeah.
Pa-ceremony. Tapos na ang blazing. Nagsikainan na lang sila doon sa harap ng Piat.
Nandun na din ang mga marites.
Andun na rin yung mga marites sa Phase two B. Mapa, alam ko mapapanood nila yan eh. May nahi, may hiya pang nalalaman.
Ibigay mo kay Tita Beth.
Ay! Hoy, may bulaklak oh.
Power. Power.
Parang imported to ah. Nga, imported nga to.
Kuha ka pa dyan, B. Lagay natin sa ano, sa bahay.
Amoy ano, bulaklak ng patay.
Kuha ka sa bahay. Lagay natin sa bahay.
Pwede yan itanom. Itanom, itanim.
Tayo dito. Ito, banahaw.
Oo. Hindi eh.
Ito maganda to, oh.
Eh.
Oo. Ninang.
Ito maganda yan. Oh, ang ganda nito, oh.
Parang frozen.
I-bike natin.
Manguha, manguha lang kami dito ng bulaklak kay. Oh, pauwi na sila Mayor eh, kaya kukunin natin yung bulaklak. Sige, go Mars. Ubusin mo yan.
Tao na lang yan.
<laughs> Oh, sayang.
Kanina, ang ganda nito, eh.
Hindi, hindi ko naabutan.
Like, uh, if, if you walk like
Ang ganda ng sikat ng palubog na araw.
Talaga mga to.
Sige, kunin mo lahat. Tapos na yan daw siya manguha. Ngayon, namitas pa ulit.
Lagay namin kay nanay.
Oo nga pala, no. Ayan. Ang buti na lang lumayo tayo doon sa tugtog. Hindi na ako, hindi ko na kailangan mag voice over dito. Doon, oh, doon yung publishing nila. Bali, entrance na lang to dito. Ayan, oh. <laughs> Naka, ano ba kayo?
look up on my finger.
Naka, nakahabol kayo? Ah, ngayon nga lang din kami, oh. Nagsikainan na sila, Mayor. May ba- e-bike ang dala? Sige, kunin mo, sakyan natin. Kasya ba tayo? Kunin natin to ga. Ang ganda nitong bulaklak na to, guys. Ayan. Oh. Hindi na to nila kailangan. Oh. Ang dami. Oh, ang dami. Lapit dito, Gia. Oh, ang, ang dami yung na-pick up niya, oh. Na, marami.
Maliit.
Oh.